Hello mga bogs, meron tayong ano, um, meron tayong lulutuin ano, ng dilis. Shoutout kay ano, kay G R na binigay mo kagabi na na dilis. Shoutout kay G R Anthony Reyes. Ah, yung kagabi na binigay niya sa atin. Galing pang ano yan, na Burias. Burias Island, Masbate. Thank you. Um, binigay sa atin ni ano, G R Anthony Reyes. Isang balot ng dilis. Talagang sariwa to. Sarap talaga to, galing Masbate, mga bogs. Shoutout kay G R Anthony Reyes, ha. Salamat sa ano. Salamat sa dilis na ano, binigay mo kagabi. Ayan siya mga bog, prito natin siya. Ah, sangag natin. Sarap nito. Salamat, G R Anthony Reyes. Shoutout sa'yo.